Sa pagpapatuloy ng mas pinaigting na kampanya kontra iligal na droga, arestado ang isang lalaki matapos mabisto sa kanyang pag-iingat ang hinihinalang iligal na droga sa Barangay Estafania, Amulung, Cagayan. Arestado ang sospek na kinilalang si Alias Dolphy, nasa hustong gulang at residente ng nabanggit na barangay. Ayon sa ulat, sa bisa ng implementasyon ng search warrant ay nakuha sa pag-iingat at kontrol ng sospek ang 4 na piraso ng silyadong plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na mayroong timbang na 50 grams at tinatayang nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Maliban dito, nasamsam din kasama nito ang isang aluminum foil strip, container box, rolled aluminum foil, used aluminum foil, plastic straw, improvised aluminum tooter, stick, improvised needle wrap na may aluminum foil, isang pakete ng transparent plastic sachet, cellphone pouch at pera na nagkakahalaga ng 175,920 pesos. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng Amulung Police Station ang suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.